Papunta na tayo sa bahay ko. Yan. Yung ito, Barangay Pagsanga Centro, Sigat Ramos. Yan kasi dyan dati. Diyan kina Kuya Buning. Saka yung sa gilingan ng bigas. So, ito na papuntang, ewan. Ito papunta tayo sa dati naming bahay. Ito bahay nila Binder. Bahay nila Binder. Ito bahay nila Rafi. Ito bahay ng mga Melior. Melior. Tapos, papunta tayo sa bahay ko ngayon. Sa ano, sa lote ni Papa. Kaso lang, wala na kaming bahay doon. Puro kalat na. Ang ano na kasi pinagkabahayan ng mga tao doon. May nakatira doon, baboy. Ano pa yun, may baka. Yun na lang ang ano. Ito, bahay ng mga Melior ata to. Ito. Kaso wala na akong kilala, di ko na sila kilala. Ayun ang Melior. Sa bahay ng mga kaklase ko. Ay, naku po. Aga-agay. Takot na makita. Ayan. Guys, malapit na tayo sa bahay, sa lote ni Papa. Ito guys, oh. Ayan, lote ni Papa. Grabe. Ang daming, ano, ito yung CR na. Isang CR na lang yung okay. Ayan. Ito, may baboy, oh, nakatali. Ito, CR na lang. Oh, ito, ito mo. CR ang dumi. Ayan. Yung mga naka, ano, mga naka, ano na kung sa lote ni Papa. Ayan, may mangga, may niyog, may buli. Ayan, haba ng buli, oh. Ang haba ng mga buli. Tapos may mangga pa sa likod, may santol. Santol. May niyog pa, tapos yung baboy, ang laki, oh. Ang laki ng baboy. May kalabasa pa. Ang daming tanim. Mga hindi naman amin. Mga ligaw na yan. Ayun, laki ng buli. Ayun. May bayabas pa sa likod. Yung sinakita namin dati. Ayun, mangga. Tapos yun, pupunta tayo ngayon sa bahay ng best friend ko. Si Marian. Ayan ang mama niya nagwawalis.
Morning! Ito po, mama ng kaibigan ko. Ang ganda! <laughs> Uwi na ako mamaya. Ganda nito, oh.
Ayun na yung puso na ang dami.
Pahingi akong halaman. Ganda nito.
Oo, alin?
Tagay sana tayo kahapon, kaso, ano eh, wala. Yung pantagay ko, kinuha nila tiya eh. <laughs> Pinambayad sa parcel. <laughs> Pamasahe na lang natira eh. Next time na lang. Di na ako nakaalis. Wala kang ibang gulay, te? Malunggay, wala. Ito, may gabi sila. Ganda ng halaman na to.
Kuha ka ng buto niyan, nabubuhay mo ng
Asan ang buto niyan? Paano ba?
Yan, bulaklak.
Bulak.
Ah, sibol ang buto niyan.
May buto na to?
Hindi ko alam kung tigas na yan.
Malambot pa eh. Mama, mahilig magtanim kasi ng halaman. Ang dami niyang halaman, kaso
Ay, oo, may mga halaman ako dyan, ang dami. Manguha ka. Ang dami yung mga sunod. Pangbigyan mo, Maria, ng halaman, Maria, niyan. Tanim mo.
Wala na pa.
Binenta na ninyo yung inuman ninyo? Binenta na ninyo?
Ang?
Yung lote?
Hindi oh.
Ah, hindi ano binenta.
Ayaw ko din eh. Yung mahilig magbenta, si Mama sa Junior lang naman.
Yung mga kapatid mong iba, nasaan na, may mga trabaho din?
Eh, may kanya-kanyang pamilya na rin, pero walang mga asawa.
Ay, si Emily?
Nasa ibang bansa.